Ang tunay na lalaki ay may pananagutan sa bawat niyang aksyon. Minsan, ang taong walang takot ay hindi maaaring maging matapang sapagkat ito'y nagiging kahangalan kahit na alam niyang mahirap lumaban sa di patas na labanan. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan ang naging anino ng kasikatan ng iba. Unti-unting umangat at nagsikap na magkaroon ng sariling pangalan, ngunit sa kasagsagan ng tagumpay, imahe niya sa pelikula ay nadala sa totoong buhay kung saan walang takot nakipaglaban sa mga kontrabidang punong-puno ng kasamaan. Di nagpatinag kahit pa nag-iisa, anupat nakamit niya ang kapalarang minsan ay dinadanas din ng totoong bida sa mga pelikula, pero sa pagkakataong ito ay wala ng take two para ulitin pa ang bawat eksena. Ang kwento ng mga pagsisikap, pamamayagpag at katapangan ni Jess Lapid Senior, ang orihinal na Leon Guerrero ng Palagan Mag-isa ang Sindikato. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe at bell notification button para palagi kang updated kapag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Ang isa sa pinagmamalaki ng mga Kapampangan ay ang pagsilang sa kanilang lugar ng isang Jesus Songco Lapid o yung mas nakilala natin sa screen name na Jess Lapid Senior. Siya ay isinilang noong ikalabinlima ng Oktubre taong nineteen thirty-three. Tubo sa bayan ng Guagua sa Pampanga. Si Jess Lapid ay nakababatang kapatid ni Jose Lapid na siya namang tatay ng batikang aktor at naging senador Lito Lapid. Napangasawa ni Jess si Belia F. Lapid at nagkaroon sila nito ng tatlong anak kung saan ang isa nga sa mga ito ay ang sumunod sa kanyang yapak na si Jess Lapid Junior Ang kasagsagan ng dekada singkwenta ay ang panahon din ng pamamayagpag ng mga bagitong aktor at action star na sina Fernandoe Poe Junior at Joseph Estrada, ang magkaibigang F P J at Erap. Mga alaga sila noon ng Premiere Productions kung saan blockbuster hits palagi ang mga ginagawa nilang pelikula, lalo na ang kay F P J dahil noon pa man ay siya na talaga ang nag-iisang hari ng aksyon. Pero ang hindi alam ng lahat na sa likod ng kanyang matatagumpay na pelikula at sobrang kasikatan ay merong isang Jess Lapid Senior na merong mahalagang papel na ginagampanan sa kanyang mabilis na pagsikat noon.
Dahil si Jess Lapid Senior ang gumaganap sa pinakamahihirap na eksena ni The King, gaya na lang ng pakikipaglaban sa napakaraming mga kaaway, pagsakay sa mabilis na pagtakbo ng mga kabayo, pagtalon sa mga bangin o matataas na lugar at kung ano-ano pa. O sa madaling salita, ang karera ni Jess Lapid Senior ay nagsimula bilang isang stuntman ni F P J at ng iba pang mga action star na kung tutuusin ay sila yung mga buwis buhay sa mga eksena na siya namang lalo pang nagpapasikat sa mga bidang artista. Pa-extra-extra lang din si Jess Lapid sa mga pelikula noong mga panahon na yun. Ang isa pang katangian ni Jess Lapid Senior ay talagang napakabilis niyang bumunot ng baril sa totoong buhay. Kaya't kung hinahangaan mo si F P J sa kanyang napakabilis na kilos sa mga duelo, kahit pa napakarami ng mga kalaban, ay baka naman nagkakamali ka lang ng taong hinahangaan dahil baka si Jess Lapid Senior pala ang nakikita mo sa pelikula. Sobrang laki ng naitulong niya sa karera ni F P J at buti na lang ang taong ito ay talagang napakalaki din ng puso sa mga pinagmumulan niya. Sa rurok ng kanyang tagumpay ay nanatili si F P J na mapagpakumbaba at alam niya kung paano aakayin ang mga taong naging bahagi ng kanyang tagumpay. Nang mga sandaling umalis na siya sa Premiere Productions upang gumawa ng sariling F P J Productions, ay kinuha niya din doon si Jess Lapid Senior sapagkat di siya kontentong pa-extra-extra lang at stuntman lang ito. Binigyan niya ng break si Jess Lapid Senior dahil nakita ni F P J ang potensyal ng taong ito. Pero hindi lang maipakita ng maayos dahil nga kalimitan ay nasa anino lang siya ng mga bidang artista na siyang nagpapasikat sa kanila. Naging malapit na magkaibigan ang dalawang ito kung saan binansagan pa ni F P J si Jess Lapid Senior ng pangalang Lapulo. Mula naman sa katangian ni F P J na bansagan ang mga taong malalapit sa kanya, gaya na lang din ng salitang erap mula sa salitang pare na binaligtad para naman sa kanyang kaibigan na si Joseph Estrada. Taong nineteen sixty-one, nang isinama ni The King si Jess Lapid para sa pelikulang Pasong Diablo bilang isa sa mga pangunahing karakter at hindi bilang extra o stuntman. Hindi nga nagkamali si F P J sa paghirang kay Jess Lapid sapagkat lumabas din ang kanyang kahusayan sa pag-arte, hindi lang sa puro stunt. Kaya't nang sumunod na pelikulang Sierra Madre noong taong nineteen sixty-three ay nakuha na ni Jess Lapid ang pangalawang karakter sumunod sa bida, siyempre si F P J. At sa mga panahong ito nga ay nagsimula ng mamayagpag ang bagong silang na action star na si Lapulo o si Jess Lapid Senior.
Nagkaroon na rin siya ng mga title role gaya na lang ng pelikulang Kardong Kidlat ng sumunod na taon nineteen sixty-four at box office hits din ito kung saan hindi magkamayaw ang mga tao at sila'y nagsisiksikan sa Globe Theater para lang makapanood ng pelikula ni Jess Lapid. Biglang sumikat si Kardong Kidlat noong mga panahon na yun dahil siya ang naging laman ng usap-usapan ng mga tao sa kanayunan. Nasundan pa ang kanyang mga proyekto na lalo pang nagpasikat sa kanya na ang ilan nga sa mga ito ay ang mga pelikulang Bilis at Tapang kasama si Romeo Vasquez, ang Deadly Brothers katuwang si Erap, Pitong Kilabot sa Barilan kasama naman si Vic Vargas, at siya ang orihinal na Leon Guerrero laban sa Pitong Kilabot bago pa man ito gayahin at pasikatin ng kanyang pamangkin na si Lito Lapid. Si Jess Lapid Senior din ang naging batayan ng kasikatan ng iba pang mga Lapid na pumasok din sa showbiz. At napakahaba pa ng mga listahan ng kanyang mga pelikulang ginawa pagkatapos nun, at hayan po, tingnan na lang natin. Buwan ng Setyembre taong nineteen sixty-seven, habang nasa set sila para sa isa pang pelikula na ginaganap sa compound ng Premier Production sa Caloocan City, ay merong apat na lalaki ang biglang pumasok sa lugar at nagtangkang mangikil sa kanila. Ang mga ito ay miyembro ng kilabot na Big Four, ang sindikatong kinatatakutan ng mga artista noong mga panahon na yun na tumatarget ng mga taga-showbiz. Dahil noong mga panahon na yun nga ay buhay na buhay ang paggawa ng mga pelikula at ang larangang ito ang nangungunang pinagkikitaan ng malaki ng mga gumagawa nito. Ang tangkang pangingikil sa kanila ay tinanggihan ni Jess Lapid. Ito ay sa kabila na alam niyang hawak ng malalaking tao at politiko ang sindikatong ito, ay hindi pa rin siya nagpasindak kahit pa marami nga sila ng sandaling iyon. Nang makita ng sindikatong papalag si Jess Lapid, ay tinangka na lang nilang dukutin at isama ang noon ay batang aktres na pamangkin din ni Jess Lapid na si Nancy Roman upang ipatubos na lang ito sa kanila. Pero sa kanilang paglapit sa bata ay binanatan kaagad ni Jess Lapid ang taong hahawak sana dito. Hindi na sila nakapalag pa sapagkat nakikita nilang hindi sila uurungan ni Jess Lapid kahit pa lamang sila sa bilang o kahit pa sa duelo sa baril ang labanan. Wala nang nagawa pa ang mga taong pumasok sa compound na yun kundi umalis na lang sila sa lugar nang napahiya. Ngunit mula ng mga sandaling iyon ay markado na sa kanilang grupo si Jess Lapid Senior Nang sumunod na taon nineteen sixty-eight, kasama ang mga kaibigang sina Joseph Estrada at F P J, ay gumawa naman sila ng pelikulang pinamagatang Tatlong Hari sa ilalim ng F P J Productions.
At gaya nga ng inaasahan, sila na ang pinakamalalaking action star noon na nagkasama-sama para sa isang pelikula. Kaya't automatikong blockbuster hits na naman ito at di magkamayaw ang mga tao na muling pumila at nakipagbalyahan para lang makapanood. Dahil sa tinamasang tagumpay na ito ay nakapag-invest na rin si Jess Lapid Senior ng sariling productions para sa sarili din niyang mga pelikula sa hinaharap, gaya ni F P J. Tinawag naman niya itong Jella Productions na hinango naman niya sa initial ng sariling pangalan na Jess Lapid. Ngunit hindi pa man nagtatagal ang panibagong achievement na ito ni Jess Lapid, ay ginimbal naman niya ang buong bayan dahil sa isang trahedya. Ikalabintatlo ng Hulyo ng taon na yun, nineteen sixty-eight, katatapos lang nilang gawin ang pelikulang Cimarron Brothers katambal si Jun Aristorenas, ay nagkayayaan sila kasama ang iba pa na lumabas sapagkat kaarawan din noon ng isa pa nilang kasama sa set. Pito silang lahat noon at maliban kay Jess ay apat na babae at dalawa lang lalaki ang kanyang kasama na pawang mga artista din. Pasado alas dos na ng madaling araw nang pumunta sila sa Patio Flamenco Nightclub sa Roxas Boulevard sa Parañaque upang doon sana ipagdiwang ang kaarawan ng kanilang kasama. Subalit hindi pa man nagtatagal sa loob ay napansin na kaagad ni Jess Lapid na tila ba merong mga taong nagmamanman sa kanila simula pa lang sa biyahe hanggang sa kanilang pagpasok sa nasabing nightclub. Masama na ang kanyang kutob ng mga sandaling iyon, kaya't para makaiwas sa gulo dahil nga may mga kasama siyang babae at palibhasay may tibay din ang loob, ay nilapitan ni Jess Lapid ang mga taong sumusunod at nagmamasid sa kanila nang di ipinapaalam sa kanyang mga kasama dahil nagdiriwang nga sila ng gabi na yun. Kinumpronta ni Jess Lapid ang mga lalaking ito at ilang sandali lang ay kinuha na ni Jess Lapid ang kanilang bill para mabayaran na at sila'y paalis na lang upang ilipat sa ibang lugar ang kanyang mga kasamang kaibigan. Nagtataka ang mga ito dahil kakarating pa lang nila doon sa lugar na yun, pero napapayag na rin silang umalis na lang nang walang kamalay-malay sa nangyari. Pasado alas tres na ng madaling araw nang makalipat sila sa Lanai Nightclub sa Quezon City naman upang doon na lang ipagpatuloy ang selebrasyon. Pero hindi pa man nagtatagal sa lugar ay nandun na naman muli at sumusunod ang mga laking kinumpronta ni Jess Lapid sa naunang nightclub at pumuesto pa ang mga ito sa katabing table nila habang ang iba naman ay kumalat sa lugar. Sa mga sandaling iyon ay alam na ni Jess Lapid na mapapalaban siya. Pasimple niyang binulungan ang dalawang hostess na nagtatrabaho sa club at sinabihang may mga kaaway siya sa paligid at inutusan ang mga ito na sunduin at sabihan ang kanyang mga kaibigan na nung mga sandaling iyon ay nasa Philam Life compound, sabay sabi sa sarili na wala nang atrasan to.
Kaagad naman pumunta sa Philam Life ang dalawang sinabihan at ang mga nandun nga ay ang grupo ng kanyang kaibigan na sina Paquito Diaz at kanyang mga kasama na naglalaro ng baraha. Nang malaman ang sitwasyon ay dali-dali silang sumugod sa Lanay Nightclub na mga armado pa upang saklolohan ang kaibigan na si Jess Lapid Senior Pero huli na ang lahat nang sila ay makarating sa lugar. Nakatakas na ang mga lalaki habang naisugod na sa ospital si Jess Lapid. Ayon sa mga nakasaksi, pagkaalis na pagkaalis pa lang ng mga taong inutusan ni Jess para sunduin ang grupo ni Paquito Diaz, ay muli niyang nilapitan at kinumpronta ang mga lalaking sumusunod sa kanila, kung saan sa pagkakataong iyon ay nagkaroon na ng mainitang pagtatalo. At habang sila ay nakikipag-argumento, ay pinapalibutan na pala siya ng mga kasama ng grupong iyon at ilang sandali pa ay walang sabi-sabing basta na lang binaril kaagad ng isa sa kanila si Jess, kung saan tinamaan ito sa braso. Bumagsak si Jess Lapid at nang aakmang babangon siya at dudukot din ng baril ay pinutukan naman siya ng dalawa pang nasa likuran niya. At nang sila naman ang gagantihan sana ni Jess Lapid Senior ay isa pang putok ang tumama sa kanya mula naman sa taong nasa tagiliran niya. Napapalibutan siya ng mga kalaban at binabaril siya kung saan hindi siya nakaharap. Ang grupong iyon ay ang Big Four na minsan na niyang nakasagupa sa set ng tangkain nilang kikilan ang mga ito. Sa pagputok ng araw ng umagang iyon ay kasabay din ng pagputok ng balitang patay na nga si Jess Lapid Senior At nagimbal ang buong bayan sa biglaang pangyayari na iyon dahil nasa kasagsagan siya ng kasikatan noon at walang hindi nakakakilala sa kanya. Samantalang patuloy pa rin ipinalabas ang pelikulang Cimarron Brothers na katatapos lang nilang gawin bilang pag-alaala na rin sa kanyang kagalingan. Pumatok pa rin ito sa mga tao, ngunit di kagaya ng mga nauna na nagagalak sa tuwa at saya sa paghanga ang mga tao, ay napalitan ito ng lungkot at luha habang emosyonal na pinapanood ang pelikula. Sa sobrang galit ni F P J ay nakapagsabi pa siya na may kalalagyan silang lahat kay Jess Lapid Senior kung naging parehas lang sana ang laban dahil ang ginawa nilang paraan ng pagpatay dito ay ang pinakaduwag na nalalaman niyang paraan mula sa duwag ng mga tao. Samantalang sa paglipas ng panahon, sa pamamagitan ng kanyang pamangkin na si Lito Lapid ay isinapelikula niya ang Jess Lapid Senior Story at Leon Guerrero na siya nagpasikat nga din sa kanya. Habang si Jess Lapid Junior naman ay isinapelikula ang Kardong Kidlat na siya ding nagpasikat sa kanya. At ang kasaysayan ni Jess Lapid Senior ay mananatiling buhay sa mga taong nakakakilala sa kanya. Siya ay pumanaw sa edad na trenta'y kwatro anyos lamang.
Ang tunay na lalaki ay may pananagutan sa bawat niyang aksyon. Minsan, ang taong walang takot ay hindi maaaring maging matapang sapagkat ito'y nagiging kahangalan kahit pa alam niyang mahirap lumaban sa di patas na labanan. Ikaw kaibigan, paano mo hinaharap ang iyong mga nagiging kalaban? Kumakasa ka ba kahit nag-iisa? Maraming salamat sa iyong pakikinig kaibigan. Hanggang sa muli, paalam!